Good day mga ka-sports natin dyan. Battle for Bronze nga tayo. Creamline Cool Smashers kontra sa Chery Tiggo. Chery Tiggo, napakaganda ng ipinapakita na galawan sa loob ng court sa unang set pa lamang. Hirap na hirap nga ngayon ang Chery Tiggo. P V L Invitational Conference, last game na nga ngayon nila. Battle for Bronze nga to at kung sino ang magwawagi, sila na ang magkakamit ng bronze medal. Eto na nga, umaarangkada na ang Creamline Cool Smashers. Naunahan nga ni Kyle Negrito sa kanyang services, Pangs Panaga sa kanyang attack at block, kung kaya nagkaroon agad ang Creamline Cool Smashers ng tatlong puntos. At eto pa, sa pag-block nga ni Pangs Panaga ay nagtutuloy-tuloy ang magandang nilalaro talaga ng opensa at depensa ng C C S. Gumagana lahat ngayon ng mga players ng Creamline. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa ikalawang set. Napa-timeout nga ng maaga-aga dito si Coach Norman Miguel dahil sa apat agad ang kalamangan ng Creamline at hindi pa nga nagkakaroon ng scores ang Chery Tiggo. Napakaganda talaga ng blocking ngayon ni Pangs Panaga, maging ang kanyang attacking. Siyempre, lahat naman ng players ngayon ng C C S ay talagang nakikipagpukpukan. Hirap na hirap ngayon ang Chery at mukhang pinaghandaan talaga to ng Creamline Cool Smashers. Unang set pa lamang, nagpapakitang gilas na ang Creamline. Subalit pagkatapos ng first technical timeout, sa second technical timeout ay dumikit nga ang nasabi natin Chery Tiggo. Mukhang nagising na ang Chery at eto nga, umabante na rin ang kanilang scores sa siyete at nine sa C C S. Kung kaya napa-timeout na nga dito si Coach Sherwin Meneses dahil dikit na nga ang scores. Palaban si Chiang Aby Maraño, ang kanyang mga running attack ay gumagana at pati ang kanyang blocking. Talagang ayaw nila magpaiwan sa score sa C C S. Pero pagkatapos nga ng timeout ni Coach Sherwin Meneses, umarangkada na naman muli ang scores ng Creamline kung saan bago magtapos ang second technical timeout ay lamang pa rin ng apat na puntos ang Creamline Cool Smashers. Pero good fight pa rin dahil nilalaban ito ni Ara Galang at ni Princess Robles. Pero syempre, malakas talaga ang depensa at opensa nga ngayon ng Creamline. Michelle Gumabao, mainit nga kung kaya ang score nila ay dose at labing-sais. Nagtuloy-tuloy ang magandang nilalaro ng Creamline Cool Smashers kung saan ang kanilang hagupit ay ipinaranas nga nila sa Chery Tiggo. Hirap na hirap nga maka-scores ang Chery Tiggo at natambakan nga sila pagdating sa set one. Mukha talagang naubusan na ng power ang nasabi nating Chery Tiggo. Iba talaga ang Creamline Cool Smashers. Napakaganda nga ng kanilang gising sa kasalukuyan at kahit nga napa timeout pa ang Coach Norman Miguel ay wala na rin itong nagawa dahil nga sa lumulobo ng kalamangan ng Creamline Cool Smashers. Creamline fans tuwang-tuwa dahil sa set one pa lamang ay nagpakitang gilas na ang C C S at tinambakan nga ang Chery Tiggo.